Nihaw, inihaw. Ngayong araw nga pala ay literal na may ganap na barbecuehan sa company namin dito sa dorm namin. Binigyan kasi kami ng boss namin dito sa company namin ng cash para sa barbecuehan namin ngayon. Ah, sisinilaw pa na. <laughs> Kaya ako, pag may ganap na kainan dito sa company namin, hindi talaga ako magpapahuli. <laughs> Ang sarap kayang kumain. O siya, ako nga pala si Frank, isang OFW dito sa bansang Taiwan. Gumising nga pala ako ng maaga para tulungan yung mga kasamahan ko na nag-prepare sa mga gamit na gagamitin namin sa barbecuehan namin ngayon. At habang kami ay naghahanda, may nakita pala akong squirrel dyan sa puno na yan. <laughs> Makikisali yata sa barbecuehan namin ngayon. O siya, dito lang pala sa maliit na park sa labas ng dorm at company namin gaganapin ang barbecuehan namin ngayon. Maya't maya ay dumating na rin yung mga ibang kasamahan namin dito sa company namin at nagsimula na silang maghanda sa mga pagkain iihawin nila ngayon. O siya, dito pala ako makisali sa mga katrabaho ko at kaibigan kong mga Kapampangan. Kasi pag sila yung nagluluto at nag-iihaw ng mga pagkain, mapapasabi ka talaga ng manyaman soy. At habang niluluto pa ang pagkain, si Bay Justin chill lang na nakaupo sa gilid ng kalsada. <laughs> At sinimulan na rin lutuin ni Bay Marnel at Bay Romeo ang mga pagkain na kakainin namin ngayon. O siya, ganito pala dito sa company namin. May mga pagsasalong ginaganap taon-taon. Kagaya ngayon, taon-taon rin ginaganap ang barbecuehan namin dito sa company namin. O siya, ganito pala dito sa Taiwan. Usong-uso sa kanila dito ang mga barbecuehan sa labas at tapat ng mga bahay nila. At kasama yung mga kaibigan at pamilya nila. Kadalasan lang pala ito nangyayari pag may okasyon o holiday dito sa Taiwan. Nagpapasalamat din pala kami sa company namin kasi kahit papano may pinapaganap silang konting salo-salo dito. At least mabawasan man lang konti ang kalungkutan namin dito sa ibang bansa. Kahit minsan man lang ay mararamdaman din namin ang panandaliang kasiyahan. O siya, sa kakadaldal ko ay may naluto na ring barbecue. Agad ko na rin itong tinikman, manyaman soy. Ang sarap talaga ng barbecue. O siya, kakain lang pala muna kami. Hanggang sa muli.